Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at napaka-intense na interview ni Kalingap Rab tungkol sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa isang vlog ng sikat na vlogger din na si Doctor Love ay nakapanayam niya ang sikat na vlogger na si Kalingap Rab. Siya ang direktor ng Love Team serye nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Si Doctor Love din ang gumanap sa kamakailan lamang na vlog nila at si Doctor Love ang gumanap na kontrabida doon. Kaya naman marami daw basher ngayon si Doctor Love. Kaya naman, in-interview niya si Kalingap Rab upang makuha ang side nito. Sabi niya, Kalingap Rab, ano pong masasabi niyo dun sa role na ginampanan ko, lalo na ngayon na halos milyong-milyong mga bashers ang mga natatanggap ko? Nag-reply naman si Kalingap Rab at sinabing, actually ang masasabi ko lang talaga sa'yo ay isa kang magaling na aktor kung ganon. Ibig sabihin effective ka na kontrabida kasi madaming bashers eh. Ibig sabihin naging effective yung pagiging kontrabida mo sa love team nila Reychelle at Roel. At saka dun kasi mapapatunayan yon at talagang mahirap po ang ginagawa ni Doctor Love na pagiging kontrabida sapagkat sinasacrifice niya po yung kanyang YouTube channel. Siyempre, hindi niya inisip na kung mawawalan man siya ng mga subscribers, ito ay kanyang inisakripisyo nang sa ganon ay magampanan ang pagiging kontrabida sa love team serye ni Reychelle and Kuya Roel. Kaya naman sobra talaga ang hanga ko kay Doctor Love kasi nagampanan niya ng maayos yung role niya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi pa ng sikat na vlogger na si Kalingap Rab ay isupport daw natin si Doctor Love sapagkat mahirap ang kanyang ginagawa at dapat pa nga ay humahanga tayo sa kanya sapagkat napakagaling niyang umarte at talagang nagagampanan niya ng maayos ang kanyang role sa love team ng Rochelle bilang kontrabida. At saka napakalaking tulong nga daw noon sapagkat dahil kay Doctor Love ay mas lalong nagiging intense ang mga usapan at mga kaganapan sa love team at serye ng Rochelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi pa nga ni Kalingap Rab ay madami pa daw sana siyang plano sa kwento nila Miss Reychelle and Kuya Roel. Kaya sana daw tumigil na ang mga bashers sapagkat pag hindi pa sila tumigil ay talagang mapipilitan daw sila na tanggalin na muna at hindi na ituloy ang love team serye ng Rochelle na ito. At kapag nangyari naman yon ang pagtigil ng serye na ito ay marami ding kawawa at mawawala ng trabaho sapagkat katulad nila Ryan, Miss Reychelle at iba pang cast ng serye na ito ay sila ay kumikita at may talent fee. Sabi nga ni Kalingap Rab ay example daw si Reychelle. Ang talent fee daw nito ay kada vlog ay binibigyan siya ni Kalingap Rab ng five K to six K. Or minsan pa daw ay may mga bonus, kaya kapag nawala daw ito ay sayang talaga sapagkat hindi lang naman puro love team serye ang ginagawa nila sa kanilang YouTube channel at nandun pa rin ang pagtulong sapagkat kahit daw ang mga cast na gumaganap ay talagang natutulungan nila dahil sa serye na ito.
Ano pong masasabi mo doon sa dahil sa na- gumanap ako bilang character actor doon sa teleserye?
Ah, gumanap ako character actor doon sa teleserye na Rochelle.
Tapos,
Ako po ay nababas ngayon ng million-million people. Ano pong masasabi niyo po?
ang makakasagot lang yan si Pastor Yar.
Pastor. <laughs>
Hindi, um, masasabi ko lang, ibig sabihin, sobrang galing mong mag-act. Kasi nagampanan mo yung role mo bilang isang kontrabida.
Ah.
Sabi ko, and syempre, nagpapasalamat ako sa iyo, Doctor Love, kasi uh, tinanggap mo yung role. Bihirang taong kagaya mo na may lakas ng loob at tapang, tanggapin yung role na kontrabida ng Rochelle na napakaraming supporters, solid supporters, kahit magsabi ka ng masama patungkol sa kanila ay talagang aawayin ka. Pero dito sa atin, ikaw lang yung bukod tangi na tumanggap ng role bilang isang kontrabida kasi nakita ko naman sa iyo yung bagay talaga sa iyo, potential. Kaya ikaw yung tinanong ko, di ba, na Doctor Love, okay lang sa'yo na ikaw yung kontrabida.
Ah.
Eh, tinanggap mo naman, kaya maraming salamat. Mahirap makahanap ng ganun eh. Mahirap makahanap ng ganong role, lalo na ngayon sa YouTube, marami mga basher. At isa pa, isa kang vlogger, no? So, di ka natakot na marami ang mawala sa yung subscribers, marami di manood. Kaya, ayun, pakiusap ko sa mga supporters ni Doctor Love, huwag niyo po silang, huwag niyo po siyang i-unsubscribe. Huwag niyo pong i-unsubscribe.
Ang gulo mo.
Pakiusap ko sa mga viewers natin, to all Kalingap community, to all Rochelle fans, syempre dahil naman sa Kalingap kaya nakilala din ang Rochelle fans. So, uh, appreciate na lang natin si Doctor Love bilang isang kontrabida, part po yan ng Kalingap serye. And kung magalit man tayo, hanggang doon lang, huwag na nating i- hanggang sa dumating na ibaba natin, humantong sa pag uh, cancel, pag kay Doc, pag-cancel kay Doctor Love.
Tidap.
<laughs> Yung hindi natin panonoorin, i- i-ano natin, ay unsub, huwag naman akong ganun. Kasi lahat naman po tayo Kalingap community. Dapat nga humanga tayo sa kanya kasi tinanggap niya yung role na ganun, which is napakahirap nung ganung role. Pag si Kuya Tata, pag si Kuya Tata, baka di na to makatulog.
Oo.
Pag siya yung naging role, no?
Oo.
Na,
Mm.
Siguro, tulala na ako palagi.
<laughs>
Nakaisip. So, bandang huli,
bandang huli, maganda pa rin po ang mangyayari. Kaso, parang ayaw na, ayaw na.
Happy ending.
Ano?
Happy.
Ano po ang susunod mong gagawin?
Ama, sa, to, to, ang totoo niyan, marami akong plano na mas mag-i-enjoy ang mga viewers natin, mas maraming character, mas masaya, di ba?
Itutuloy mo pa ba ang teleserye o hindi na?
Si Kuya Bal nga, papasok pa eh.
Oo.
Oh, si Jose Andrino, bubugbugin yan si Roel.
Oo, yan.
Ano, bad boy?
Yung love team kasi pang ano rin, pang, pang balance natin.
Uh, pangbalanse yan doon sa
Balance. Di naman porke nagla-love team tayo ay wala nang charity. Actually, mas marami tayong tutulungan kapag may mga love, ano, teleserye tayo kasi yung mga artista natin may sweldo po yan.
love team. Yung may sweldo.
Si Reychelle, especially si Reychelle, siya yung bida natin, malaki ang sahod niyan sa akin.
Tapos, yung pag...
Kada vlog natin, binibigyan ko ng five thousand to six thousand. Minsan, pag mataas yung views, binibigyan ko ng bonus. So, sayang yung kung makaka-vlog tayo ng sa isang buwan, apat o lima, ilan yun?
Hmm.
twenty-five to thirty thousand, di ba?
Laki.
Sayang.
Mawawala kay Reychelle ang lahat yan pag itinigil natin.
Para na siya. Oo. Kinausap, nagmi-meeting pati kami bago kami mag-vlog na ito, um, ito yung magiging scenario natin. So, okay naman, masaya sila. Okay sa kanila. Excited nga sila sa mga acting, nag-enjoy sila. So, pero ano ngayon, sabi ni Kuya Bal ay tigil daw muna.
Tigil.
Di ko, di ko pa alam kung ano, tutuloy pa natin o hindi.
So, nalulungkot ako dahil ako pa naman ang pinakamahal na karakter <laughs> actor na nakuha mo.
Quality.
Quality.
Uh, mataas ang talent fee nito ni Doctor Love.
Mataas.
The best ano
Magkano ba ang sweldo ko, Kalingap Rab?
Mataas ang talent fee ni Doctor Love eh.
<laughs> Dahil sa mataas ang talent fee ko, kukunin na ako ng Child seven, fifty thousand.
fifty thousand a month.
Grabe pare.
A month.
Tuloy na natin. <laughs> Bahala na mabas ako. <laughs>
Hindi na kailangan mag, mag-effort.
Ah, wag.
Alam niyo sa ginagawa.
Hanggang dito na lamang muna ang ating update patungkol sa Love Team serye nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!